Morning. Nahulog pa yung tissue niya. Ito na yung maleta na pinadala ni Marianita. Tingnan mo naman guys, oh. Paano mai-deliver sa akin? Ang labo. Talaga yung pasaway yung kapatid ko na yan. From Nagoya to Nagoya and Gifu. Thank you, arigato, Ate Dayan and Marianita. Oh. Bumili na naman siya ng bagong maleta kasi wala na daw siyang maleta. Nasa Pilipinas na lahat. Ayun. Tingnan natin. Tingnan natin guys yung mga, ito yung mga binilhan daw niya ako ng bagong pang ano. Kasi nga winter na dito. Ang ganda naman. Thank you. Ito, may sinantol. <laughs> May sinantol tayo dito guys. Buksan natin. Nung isang taon pa yata to. Kita yo.
よかったな。
Ah, arigato.
うん。よか ったな。
Honma mite na, ano, nani, jushu.
うっすすかったんちゃうか。
So, mite, ro shushu.
そやろ。ちょっと見して。ごめんね。
うん、うん。
これか。あ、これでは持 ってこれへ んわ。
Santol. With super stick na ano, plastic.
うん、うん。
映ってへんやん。
Lagayan na.
これ向こうが書きよってん。あの、これ、これは、あの、なんていうの？
Ah. Hmm.
黒猫が書きよってんやん、ここは。
Mm-mm.
映ってへんやん。これはわからんわ。
Wakarang ne.
うん、これは持っていけいう方が無理やわ。
Ha? Skyflakes na bawas na. Arigato from Philippines. <laughs> Skyflakes. Naghati kami niyan. Thank you, Ate Dayan. And then Mister Chips. <laughs> Ito ano pa ba to? Ah, ito yung in-order ko kay ano. Ito yung galing kay Kyla. Ito na Kyla, oh. Ito na. From Philippines din. Kasi malamig nga. Ito yung, ito ang ganda, oh. Ay, laki pala. Hindi pala sa akin kasya.
<chuckles>
Ayan, puro panlamig, guys. Kasi nga sobrang lamig na dito. Ito, tingnan natin yung... Pwede mong stop yan, tapos start. Merong pause.
Hmm, mm.
Oh, start mo na ulit. Ayan! Ito na yung hinihintay namin.
Hmm.
Oh, pansit canton, guys.
Hmm.
Kahapon pa namin ito hinihintay ni Karen.
Mm.
Thank you. Arigato.
Hmm, ligo.
Sardinas.
<chuckles>
<laughs> Ay, makakatikim din ako guys ng sardinas. Oh, miss na miss ko na to. Sobra.
<chuckles>
Binili ni Marianita ito from galing kay Ate Diana. Arigato, te. Tapos, ano ba? Ah, ito, itlog na maalat. In fairness.
Wow.
Wow. Lagyan lang namin to ng kamatis.
Hmm.
And then, ano pa ba to? Ay, ang dami. Oh, pansit canton ever. Pampa, pampasakit ng bato.
<chuckles> Oo, may almusal na.
Oh my God.
Hmm.
Yes. Sardinas. Ligo, ligo.
Hmm.
Ligo, baka naman.
Ang dami kong gata. Arigato, te. Te Ina, Ate Dayan. Arigato, Mariang. From Pinas to. From Pinas, Nagoya and Gifu. Ano to?
Gulay.
Tingnan nyo, guys.
Sayote.
Tingnan nyo, guys, yung sayote, oh. Pinadala ni Mayang. Na, tumubo na yung sayote mo, oh. Oh, may ugat na.
<laughs>
<laughs> Maluto na to. Baka maging puno to. My God. At ano to? Ano to? <laughs> Kinain pa niya siguro to. May kinainan pa dito ng ano, ng ano ay, tinapay. Ang dami kong sayote, guys, oh. Maigisa na to sa sardinas mamaya. Ayun lang, guys.
Yeah.
Thank you for watching. Bye!